Ito na po kami.
Hindi nga ako pwede na dyan.
Ako nga, hindi na nga ako pwede, hindi niya ako inaalaw. Gusto niya, magtrabaho ako, wala.
Noon pa tayo nagkita, grabe. Agent din ako sa Amvel. Nag-agent din ako.
Pwede siya mag-agent, pero wala yung allowance.
Ayan, ayan po ang kapatid kong bunso. Ayan, ang ganda po, ano po.
Bakit kailangan ano? So, pagka nag-ahente ka,
Ayan ang may birthday.
Ano ba yan sa iyo? Pro-life? Pro-life?
Ay, hindi po. Nasa real estate.
Ah, real estate. Yung friend ko nasa pro-life eh. Hindi man niya rin ako maano. Sabi niya, "Sige te, ano ka na lang ako."
Doon sa insurance, pwede ka agent. Walang sahod.
Wala sa akin.
Hindi, parang ano lang yun.
Ito may kanin na, oh.
Yung may kanin na lang.
Chicken ala, ano yun?
Ito, oh, yung
Ayoko yun.
Ha?
May rice sila.
Parang embutido yan eh.
Ha?
Parang embutido.
Ito, vegetable.
Nag-ano po kami ng order ngayon. Ito po ang kanilang menu.
Wala bang single ano dito? Single order.
Saan ba yung Miss, miss. Miss. May rice na kayo? May rice kayo dito?
Rice? Sige. May mga kasamang rice po yan, ma'am.
Lahat yan, may mga kasama.
Dito na. Dito na lang tayo para tayo mga bata.
Ano yan? Fish?
Ubusin natin yun, ha?
Chicken lollipop. Hello!
Dapat ano, nag-video kami.
Ayan ang birthday celebrants. Ayan.
Suot mo, isuot mo.
Ang liit naman yan.
Suot mo na.
Parang makita yung cleavage ko dito.
Tamad pa naman maglaba ng puti yan.
Alam mo, ako nagwa-white na dala.
Andiyan ka naman eh.
Ano? Puti kung kayo magkasama, magkadikit niyan. Eh, malayo ako.
Gaano kalayo ang bahay niyo?
Ano doon pa? Dalawang biyahe pa.
Ah, sige.
Poblasyon. Ah.
Yan ang beach.
Ay, inggit na naman yan. Teka nga. Ayan, si Mary Lisa Hotalye.
Nagkita rin.
Nakita rin kami. Ang lusog pala niya.
Oo, malusog talaga. Kailangan malusog.
Ma'am, kunin ko na yung menu natin.
Kasi pagka hindi malusog, nako, baka sabihin nagugutom tayo.
Correct.
Oo, di ba?
Thank you po.
Marami kami nakakain. At saka, pag nagtagutom, oh, palansay na yung iba tayo, pumapayat ka lang.
Yun ang maganda.
O, di ba?
So, tingnan mo yung kay Ate hanggang ngayon.
Ano na yan?
Kay Ate Karen. Hanggang ngayon, ganyan pa rin.
Ano? Hindi ko rin natatanggal.
Ito po yung handa ni Jonalyn.
Ano mo yan sa ano ha, sa GC.
Ayan. Ito naman kay Mamski.
Ayan,
Kain na kami.
Ito naman yung may bitlog.
Ay, hindi pa pala.
Ayan. Kay Jonalyn.
Wala pa ba?
Gutom na kami.
Nasa bahay ako. Bakit umuwi ka na?
Dito nasira na yung cake.
Ayan, pagkain ni Mary Lisa. Ayan. <laughs> Malakas daw siya dito. Ayan.
Kain na tayo, guys.
Ano to? Soy chicken.
Ito po.
Sarap.
Kain po tayo, guys. Mawawala na yung dieta.
Time lapse. Time lapse. Wala yan, walang phone pa sa Yung mabilis ko.
Ito po ulam ko. At ang dami ng kanin ko pero hindi ko po ito uubusin.
Salad daw, kuha kayo.
Paborito niya talaga yun.
Tikman mo, sarap.
Ah, ito din oh, chicken.
Ito pa oh.
Gusto mo chicken, okay na.
Oh. Ayo. Parang hindi ko type yung rice niya.
Ano ba yung rice niya? Ay, masyado matoyo yan. Kaya ayoko na ganyan. Gusto ko yung fresh lang. Pero mukha siyang sarap. Ano si Ma'am C? Ate Merlita.
Hindi ko mabasa yung mga ano nila. Walang mata na sa ulo.
Mamaya na, tita.
Mamaya na, hindi pa naman tayo mamadali. Kaya huwag kang magmadali.
Oo nga. Huwag kayo magmadali ha.
Kasi ito yung ano, isang araw ni Ma'am ng craving ng contis.
Oo.
Po ang aming halo-halo, ayan.
Hindi sila kumain ng cake.
Ayan po ang kasama kong kakain ng halo-halo, ayan. Ito.
Basta tayo mag-a-avocado
Ayan, ang halo-halo namin ngayon. Ayan.
Avocado siya, pero ang sarap.
Ay, ang sarap.
Kanina sila
Favorite ko din yung avocado.
So guys, ito halo-halo, oh.
Bongga, paano naman ang braso ko? Parang yung braso ko, legs mo na.
Ayan po.
Ay, mataba pa yan. Mataba pa yan sa legs ko. Para naman yung braso ko, legs mo na.
Iganon mo para lalong legs mo. Ayan!
Hindi na, kaya nga lagi ako merong buko sa
Para hindi halatang mataba.
Ano ito, anak? Kaya palang hirap na.
Teka, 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 teka. O, sige, ibuhos na.
Ayan, ibubuhos ko na po. Kinain ko na nga po yung kalahati. Ayan.
Ay!
Ay, ikaw.
Natapon ate!
Nagtiis hindi kumain ng cake. Pag-antay sa Ayan, si ka mamang
Ah.
Hindi nyo na kinain yung ikaw na,
Ay, ito pa, oh.
nagdadalaga sa pagkain ng halo-halo.
tita. O, kay tita mo naman, kay tita. O, ito naman si tita.
Ayan, oh.
Ayan.
Ito po ang sabi.
Ikaw, walang lumalabas.
Guys, ito po yung sinasabi ng mga Igorot.
Hawakan maigi para may lumabas.
Umon-onek, umim-emat.
Maluwag pa.
Ipan mo. Sabi niya, wala daw nalabas.
Ayan!
Sabi ko, hawakan mo.
Ayan, halo-halo po.
Uy, nasobrahan ka na ng ano, tita. Ano yan? Nasobrahan na. Ano yan? Withdrawal?
Uy, uy, grabe kayo.
Nahiya pa si Senyor. <laughs> Grabe daw kayo. <laughs> Ay.
Uy!
Sino ba yun? Sino yung ano?
Hindi nga, oh, hati tayo ni.
Pa ako.
Gudwata din.
Na, mag-aabokadurya kami.
<laughs>
Basta sasama tayo, ano?
Correct. Alam nga naman, paiiwan tayo.
Sama lang kayo. Dahil kami naglalaway sa inyo, maglaway din kayo mamaya.
Yan muna
Ba't?
Fairness, ah.
sa inyo habang nakain ko ng halo-halo.
Masarap ito kaysa sa halo-halo ng ano.
Ay, nakita na.
Chowking?
Masarap pa rin ang rason.
Ha?
Mamang kita.
Masarap ang rason.
Oo.
Yung
Thank you.